Good afternoon, family. So, ito ay um, babasahin po natin Pedro one, one Pedro one, trese hanggang twenty-five. Ang pamagat ng aklat ay Paanyaya, paan, <clears throat> Paanyaya sa Banal na Pamumuhay. So, ito yung nabili kong por-, napili kong verse. Itinalaga na, itinalaga siya ng Diyos bago pa nilikha ang daigdig, at alang-alang sa inyo ay ipinahayag sa huling araw, sa huling mga araw na ito. Basahin po natin yung aklat. So, walang nakasulat kung kailan ko to isinulat. one, trese hanggang twenty-five. one Pedro one, trese hanggang twenty-five. Kaya nga, ihanda ninyo ang inyong mga isipan para sa dagat, sa dapat ninyong gawin. Maging mahinahon kayo at lubos na umasa sa pama-, sa pagpalang, sa pagpalang tatamuhin ninyo kapag nahayag na si Kristo bilang masunurin. Mga anak, huwag kayong umayon sa masamang pagnanasa tulad ng ginawa ninyo noong kayo'y wala pang tunay na pangunawa. Dahil ang Diyos ang pumili sa inyo ay banal, dapat din kayong magpakabanal at hanggang at sa lahat ng inyong ginagawa, sapagkat nasusulat, ma- magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Walang kinikilingan ng Diyos. Hinahatulan niya ang mga tao ayon sa mga ginawa nila. At dahil tinawag ninyo siyang Ama, mamuhay kayong may takot sa Kanya habang kayo'y nasa mundong ito. Alam ninyo kung ano ang ipinantubos sa inyo sa walang kabuluhang pamumuhay na inyong minana sa mga magulang. Tinubos kayo hindi sa pamamagitan ng mga bagay na nasisira tulad ng ginto o pilak, kundi sa pamamagitan ng Mahalagang dugo ni Kristo. Siya'y tulad ng korderong walang dungis at kapintasan. Ito yung isinulat natin ha. Number twenty. Itinalaga siya ng Diyos bago pa nilikha ang daigdig. At alang-alang sa inyo, ipinahayag sa mga huling araw na ito. Tapos na. Dahil kay Kristo, sumasampalataya kayo sa Diyos na sa Kanya'y muling bumuhay at nagparangal. Kaya't ang inyong pananampalataya at pag-asa ay nasa Diyos. Ngayon, nalinis na ninyo ang inyong mga sarili sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan at naghahari na sa inyo ang tapat na pagmamahal sa mga kapatid. Kaya mag-alab at taos-puso kayong magmahalan, sapagkat muli kayong isinilang hindi sa pamamagitan ng binhi nasisira, binhing nasisira, kundi sa pamamagitan ng buhay at walang kamatayang salita ng Diyos. Ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao ay tulad ng damo, gaya ng bulaklak. Nito lahat niyang karing, kariktan. Ang damo ay nalalanta at ang bulaklak ay kumukupas. Ngunit ang salita ng Panginoon ay mananatili, ay nananatili magpakailanman. Ang salitang ito ay ang magandang balitang ipinangangaral sa inyo. Thank you.